Uh, magsarang-sulat kami pa Tuhan kay uh, di way kamo kasasaran bang awn man di matong mga problema biyato di na isab siya magdihil problema bang mayroon solusyon. Uh, irihil na to sa kanya, di ra kita niyo pasaran na yari na kita niyo biyaon, aw nini titiyo uh, para kanyo dahil nga National Housing Authority from our General Manager Joeben U. Tai.
Narito po kami ngayon ulit dito sa Zamboanga City para po tulungan ang ating mga kababayang nasunugan at upang mabigyan po kayo ng ayuda mula, mula sa ating gobyerno. Pangarap po ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay magkaroon po ng magandang buhay ang bawat Pilipino. Kaya nga naman po, nandito po kami upang tulungan po kayo. At ang National Housing Authority po, sa pamamagitan ng aming Emergency Housing Assistance Program, ay bibigyan po kayo ng ten thousand pesos each bawat pamilya. Siguraduhin po natin na tuloy-tuloy po ang pag-construct ng mga pabahay para sa pamilyang Pilipino.
Sunog po February twenty, two thousand twenty-three, mga madaling araw, mga three, three plus po, nakagising po kami. Mga malapit na po yung sunog sa amin, wala po, paggising po namin, nandyan na po yung sunog, malapit na sa amin kasi wala po kaming dala kahit ano, yung pajama ko po, punit pa. Tumakbo ko palabas. Malaking tulong talaga po ito yung na-receive namin. Meron na po, po kaming pagpagawa ulit yung bahay, para yung, kasi yung bahay namin po, yung parang trapal, yung dingding. So, ito po, malaking tulong po ito para makabili po kami ng dingding. Kumbaga, plywood na po yung ilalagay namin. Malaki talaga pong tulong ito sa amin. Sa N H A po, marami pong salamat na hindi kami pinabayaan. Sa General Manager po, maraming maraming salamat po. At saka po, hindi po namin ito makakalimutan.